Good morning na naman sa inyong lahat dyan mga idol. So ngayon patuloy tayo dito sa pagtrabaho. So kanina pa yung mga kasama natin nag-umpisa kasi tayo naman po ay may ginagawa. So yung mga paligid namin, daming mga sinampay, kanya-kanya kaming sampay kasi daming mga nilalabhan kagabi. Kaya ganito po yung kapaligiran namin. Pagpasensyahan nyo na mga idol. So yan, at magandang umaga at sa inyong lahat dyan, inyong kabaitan, sa suporta, sa palagi pong nagko-comment, no, sa ating mga silent viewers. Thank you. At yan lang po muna, mag-intro muna tayo mga ka-idol. Yan, nag-umpisa na po sila dito na mag-assemble sa pag-welding mga idol. Papakita po sila Boyet at si Badjon, sila dalawa doon sa taas, oh. So basic lang naman yung mga weldingin dyan mga idol, kaya uh, tuturuan ko na lang sila sa mga layout. At ako naman po ay magpatuloy sa pagpinising doon sa likod sa firewall ng building na ito. So ganyan. Yan sila sa taas, oh. Mamaya ipapakita natin yan. So simpleng layout lang ang gagawin namin dito para hindi na masyadong mabusisi. Para madali lang yun sa paggawa. Yan. At abangan nyo lang para uh, makikita nyo kung paano namin ibuo itong kabuuhang uh, commercial building mga idol. Thank you and patuloy tayo dito. Yan, may simento pa tayo dineliver kahapon. Yan sa ilalim. Cut. Yan mga ka-idol. So kinukuha na namin ito mga idol sa magiging trusses dito. Mga guhit na kami ginawa dito. Ito papuntang taas. Ito na po yung kibilado niya papunta doon sa dulo. You know. Ayan yung ano natin, drop. So ayan, nagkumpleto sa pag-assemble dito sa taas. Dami na tayong materyales in-deliver kahapon. Yung tubular natin two millimeters yung iba, ang iba yung kulay blue, yan yung two millimeters, yung iba one point five lang yan. one point Ito mga idol, yung ginagawa nila dito is na assemble sila ng pang-girt natin na in welding. Ano? Pattern na lang para mali. Pinapattern pala mas madali ang pagtrabaho. Mga idol, nagtang mga kahoy dito mga idol. Oh. Kahoy sa taas, putulin itong dito sa taas kasi ang sa likuran nito is firewall. Tanggalin natin to para diretso na, hindi na tayo mag magpinising tayo sa likod at takpan na lang natin yung butas. Tanggalin natin to para wala na tayong retouching na gagawin yun sa likuran. You know. Dito tayo sa, sa loob. Magtanggal yan. Pinutol ko na. Oh. Putol na yan. Hilahin na lang yan sa loob. Yan. Dito. Problema dito, mapurol na sobra ng purol, mapurol nating lagari. Ayan o.
Hindi natin alam dito kasi man tayo dito magpahasa ng lagari. Hirapan tayo dito. So yung mga idol, dito tayo sa likuran. Sa pinakababang parte ng ating building na ginagawa. So kanina dyan tayo nag doon tayo kanina nag-finishing dyan. Pa dito. At layo. Ayan. So ginawaan namin ng patungan dito sa labas kahit hindi naman to sa ating lote, pero nagpaalam tayo sa may-ari. At maganda naman yung ugali ng may-ari dito, mabait masyado. Thank you sa may-ari dito sa likuran kasi ang bait ng may-ari dito. So yan, at dito kami. So bali dito naman kami magpinising ngayon. Tayo kasi masyadong mga video mga idol kasi wala tayong tagahawak dito. Ayan. So patuloy lang tayo dito sa pagtrabaho, no? Yan mga idol. Na-assemble nila tong mga tubular para sa guard patungan ng ating mga purlins. Ito yun, no? Pakita natin. Ito hindi na ito makikita, matakpan to sa wall. At yung sa ilalim matakpan rin yan. At itong mga wini, winiwildingan mga idol, pipinturahan natin yan. Yung winildingan lang, yung naka-welding lang, you know. So, yan. Yung mga welding ng ating mga kasamahan, oh. Dito pa sa ilalim, oh. Yan. So, bali tatlong piraso. Tatlong piraso. At isang piraso ng dirt sa ilalim, yung patungan nito, kung saan natin to ipapatong. Ayan. Yung gamit natin welding is uh, Makita. Makita welding machine at may dalawang grinder tayo na ginagamit mga idol. So mas maganda pag may mga gamit tayo para at least mapadali yung trabaho natin. So bukas abang-abang kayo dito. Yung ginagawa dito is ina-assemble muna bago ikakabit para mas madali. Ayan, konti na lang talaga mga idol ang kulang sa ating firewall. Ayan o, at matatapos bukas ay tapos na to dito. Kasi kailangan pa yan sa baba. Kailangan pa natin yan lagyan ng simento. Pa-slide siya para at least walang tubig na mag-stuck sa gilid. Hindi siya mag-stuck yung tubig sa gilid mga idol. So ganyan. Bukas ay tapos na yan yung firewall pag palitada. So thank you sa inyong lahat.
Magandang gabi. Yan, mag-shout out sa ating mga mahal na viewers, no? Mga palangga na to nga mga viewers kanunay nagatanaw. Ayan, shout out kay Noel Manharis from Germany. Shout out sa iyo, Idol uh, uh, Joe, uh, Noel, Noel pala, Mangharis. Ayan, shout out sa iyo, Idol. Miriam De La Rosa, shout out kay Miriam De La Rosa, Karen De La Peace, De La Pina. Ayan, shout out sa iyo, Karen. Kay Rita Tan, watching from Taiwan. Shout out sa taga Taiwan kay Rita Tan. At uh, magandang hapon sa inyo dyan. Lily Rose Coronado from Banga, South Cotabato. So magandang gabi sa iyo, uh, Lily Rose Coronado, no. Ayan, shout out sa iyo, idol. At kay Advance Advance happy birthday, uh, Alina Perez from Calinan Sus. Happy birthday sa iyo, idol. Advance Alina Perez from Calinan Sus, shout out at uh, magandang hapon sa inyo lahat dyan. Ingat kayo palagi sa araw-araw na inyong ginagawa at kami po dito ay nag-iingat para sa inyo. So yan, magandang hapon at yan lang muna ang vlog natin sa araw na ito. At kami po ay nagtatrabaho kahit umulan, you know. Makikita natin dito. Mukha namin namumula na dito kahit sobrang uh, ano ngayon, walang init. Pero nangingitim pa, uh, namumula na. So shout out sa inyo lahat at uh, magandang hapon. Yan lang muna ang vlog natin sa araw na ito. Thank you sa lahat. Shout out na rin nat pala natin pala. May nalimutan tayo si uh, Chief Maria or B C Mid B C Kitchen. Restituto Kawaling, sa lahat po ng mga silent viewers. Thank you sa inyo lahat sa inyong pagsuporta. No? Ah.